Pagtatanggalin nyo yung upuan ng PCX, tanggalin nyo tong dalawang to, dalawang tornilyo. Tapos tanggalin nyo yung grab bar. Tapos meron niyang apat na push pin. Yung sa akin wala na dito. Ayan pa isa. O, tinanggal ko na. So apat yung kabilaan. Tapos meron niyang dalawang number 10 dito. Tapos ito, pindutin nyo lang dito, dalawa. Left, right. Tapos mayroong isang bolt. Dito number 10 din yan. Plastic pry bar. So paikot. Ito ko sinisimulan. Pagtatanggalin nyo yung grab bar ng PCX 160, so apat na bolts tsaka dalawang tornilyo. 1, 2, 3, 4. Tapos yung dalawang tornilyo. 12 mm pala yung size ng bolts na to. Muntik na palang makalimutan. May nakatago to na dalawang push pin nasa loob. Ayan o. So yung sa akin, hindi ko na kinakabit. So pagtatanggalin nyo na yung upuan, natanggal na yung grab bar cover, yung grab bar, lahat ng bolts at push pin. So ito, angat nyo lang. May lock kasi yan. Angat, tapos push. So kailangan humiwalay. Tapos ganun din sa kabila. Tapos pwede nyo lang angat. Sumasabit. Okay. Tapos, lagyan nyo ng cover. Baka kasi masalisihan kayo ng mga pusa.